What's up mga kahasang? So ayun na nga, no, nagsimula na nga ako maglipat ng aking mga aquarium from doon sa shop. Eh, nililipat na nga namin dito sa bahay. At ayun, ang problema ko lang, eh, hindi namin maintindihan ni Mrs. kung paano isasalansan to. So yun, may iniisip pa kasi kaming e-bike dahil dapat nandyan sa loob yung e-bike namin. At ayan, no, ito na yung final. Ito na yung final na posisyon ng mga aquarium at yan, makakalagay kami ng e-bike dyan tsaka bike. So yun, simulan ko nang maglagay ng tubig dahil ganyan na yung posisyon niyan. Lagyan na natin tubig bago natin lagyan ng aeration at mga pumps. Mas maganda meron ng tubig. So ayun, no, may nagpadala nga pala sa atin ulit. So yun, may package ako na-receive dito from Aqua Street. Galing yan ng Paete. Dahil nakita niya yung aking aquarium na planted na medyo manipis daw ang mga halaman ko doon dahil nga yung unang binigay niya eh pinaghiwa-hiwalay ko at sinubukan kong magparami rin ito at tinanim ko. So ngayon nagpadala siya ulit. Ayan, marami siyang pinadala ulit ng mga halaman. At ayun, sa mga gustong umorder ng halaman kay Aqua Street, meron siyang Shopee. Tapos pwede rin yata sa Facebook. So hanapin nyo lang Aqua Street. At yun, marami siyang pagpipilian ng mga halaman. Marami kayong pagpipilian ng mga halaman. Ayan, oh, may Vietnam pa. Galing Vietnam yata yan. <laughs> So ayun, ang dami niya na naman pinadala. Grabe, itutusok ko lahat to doon sa ating planted aquarium. Tapos ito yung talagang gusto ko magkaroon, yung dwarf Sagittaria. Dahil wala ako niyan. Tapos marami na siyang pinadala rin. At ayun, punuin natin yung ating planted aquarium. Tapos try natin magparami rin ng iba dahil sobrang dami nito. Try natin magtanim ulit. Ayan, oh, golden yung isa. Hindi ko alam kung ano yung golden na yun. So yun mga kahasang, no, ito nga yung planted tank natin na kung saan eh, parang ang nipis nga ng mga halaman. So naisipan nga ni Sir na padalan ulit ako. Kasi hindi, yung unang padala niya hindi ko nilagay lahat dyan. At naubos nga. So ayun, dito naman tayo sa shop at yun, uubusin na natin yung mga may natira pa dito mga aquarium. At ito na siguro yung huling sulyap nyo. Huling sulyap ko rin dito sa aking shop na binuo at sinubukan. At ayun, no, naging masaya naman tayo dito, kaso ang problema kasi nagko-conflict talaga sa aking oras. Dahil nga tayo ay full-time na nagba-vlog o vlogger o content creator. Naubos yung oras ko dito minsan. Lumilipas ang araw, hindi ako makagawa ng content dahil nandito ako sa shop. Kaya naisip ako sarado yon. Yun talaga yung pinaka
Yun talaga yung pinaka
Dahilan, no? Dahil nga dalawa na yung monetize natin. Dati kasi ano lang ako YouTube. Ngayon, monetize din at tumataas din yung aking Facebook. So naisipan ko na na i-give up yung shop at mag-focus ulit sa content creation dahil nga dalawa na yung sweldo ko, no? At ayun guys, nalagyan ko na ng mga ano to, ng tubig, nalagyan ko na rin ng mga pump. Ito na yung final niya. Ang kulang na lang dito guys eh ilaw tsaka isda. So yan, isa-cycle muna natin yan. At wala pa ako isda dito, pero naglagay na ako dito ng Magnus Campa natin. Yun, nilabas ko na yung Magnus Campa natin dyan. Mga ilang araw na rin naman din kasi yung tubig dyan at napasingaw ko na yung kung meron man chlorine, yun lang naman ang deadly sa isda natin yung chlorine. So kung walang chlorine yan, kahit hindi fully cycled yan, eh mabubuhay na ang isda dyan, no? Tapos yun na, sabay na siya sa pag-cycle. Tapos yun nga pala, no, yung mahabang aquarium natin dito, nabagsakan to ng, meron ako spare kasi dito na bakal, tapos bumagsak siya dyan, so nabasag, ayan, kaya wala pang tubig. At yun, nilagyan ko na lang ng ano, ng sinapalan ko na lang ng isang salamin pa kasi hindi ako masyadong marunong yung ano, yung perfect talaga. So hindi ko na lang siya pinalitan ng ibang isang panel. Tapos yung mahaba natin aquarium sa likod, nilagay ko na rin dito. Tapos yan, yung mga 10 gallons natin na may ano, divider. Yan yung mga nandyan. Tapos yung 10 gallons natin dito, gagamitin na rin natin to. At yan na, malinaw na sila, no? Hindi na yung kagaya nung nakaraan na halos wala makita. At ayun nga, e-bike namin o e-cart namin, maluwag na maluwag dyan, pati yung bike ko dyan, meron na siyang pwesto at napagkasya natin lahat. So dito sa side na to, dito ako maglalagay ng mga isda na i-breed natin. So yun na nga, no, yung binigay sa atin ni Mitra's Backyard na PKBM. Yung isa, hiniwalay ko kasi nanganganak agad. Tapos yun, ito yung update natin sa ating saltwater. At yung starfish natin, buhay na buhay pa rin. Pati yung ating mga feather duster dyan, buhay na buhay pa rin. Andito yung cube tank natin, wala pang laman. May isa pa tayong 10 gallons dito, walang laman. Tapos yun, yung mga i-breed natin, dito natin ilalagay. Tapos yun nga pala, yung binigay din sa atin na ano, yellow platinum na molly, na balloon molly yan, may mga anak na rin. Mas maraming anak to kaysa doon sa PKBM. So mahigit 10. At yun, nanganak agad yung binigay sa atin ni Mitra's Backyard. So, ay, hintayin na lang natin kung gaano kabilis lalaki yan. Yan o. O, diba? May instant fry na agad. Ilang araw pa lang sa atin to. Tapos yung update ko na rin kayo dito sa loob kung ano na yun. Kasi nag-ayos si Mrs. din dito. So, naglinis din ako ng konti. At pakita ko na rin kung ano yung mga aquarium natin dito sa loob. Yung 75 natin, hindi ko talaga ginagalaw to dahil mahirap <laughs> galawin. Ayan yung mga goldfish natin, yung mga angelfish natin na galing sa tindahan dati. Ayan, lalaki na rin. Mabilis lumaki nito. Lalo na pag malaki lalagyan nyo. So, ito, ang lalapad, no?
Yung angelfish natin kasama ng goldfish. Tapos nandito sa baba yung ating metal storm. Yung nagbenta tayo ng ano dati ng fry ni Boy Ubo na metal storm. Nagtabi ako ng isa. So ito na isa at ito yung <laughs> ating yan si ano Putsu. Charlie, ano si Charlie tuloy. Si Peanut the Putsu. Diyan ko siya nilagay katabi nitong ating metal storm na napakasarap ng buhay dahil sa 75 gallon siya lumaki. Tapos andito pa iba nating mga flowerhorn, no? Dito malinis din tong aquarium tank na to. Dito ko muna nilagay itong dalawang breeder natin. Hindi ko pa nalipat to eh, pero iniisip ko kasi breed ulit sila. So hinayaan ko lang sila magkatabi muna dyan na naka-divider. Tapos meron pa ako isang fry dito ng Chairman Genesis. Tapos itong isang grow out ko na Chairman Genesis, ito yung itatago ko. At nakita ko siya ng potential. Sabi ko maganda rin. Maganda rin ang kinalabasan ng Chairman Genesis dahil nga iconic flowerhorn din ang genes niyan. Kaya kung makikita nyo, eh talagang for keep ko na rin yan. Tapos dito sa baba, yung ating Beast Lab. Itong iconic Beast Lab na to, parang female na may cock yung isa, tapos yung isa mukhang female. So, ayun, no, nagtira din ako ng tatlong iconic Beast Lab. Kung di ako magkamali, 7 yata to dati. Ngayon, eh, may mga namatay din nung nagbakasyon ako. At may nagtirang tatlo. So, ayun, ito yung isang iconic Beast Lab pa na male. So, buti na lang, no, meron tayo na itabi na male white eye iconic Beast Lab batch 2 yata ito kung di ako magkamali. Yung binigay sa atin ni Sir Gramle ng iconic flowerhorn. So ayan, may itatago akong isa na Beast Lab. Medyo mabagal siya lumaki sa akin, pero ayos lang yun. Tapos ito na yung update nga nung ano dun sa ating planted tank na ayun, dinagdagan natin yung mga pinadala sa ating halaman. Pero hindi ko pa rin nilahat kasi yung iba tinanim ko pa rin. Tigas ng ulo eh, no? Tinanim ko pa rin sa likod kasi gusto ko nga mag-propagate ng mga halaman dahil natutuwa ako ngayon sa mga halaman eh. So gusto ko magparami niyan at gusto ko magtanim niyan yung mga naka-immerse, yung hindi nakalubog sa tubig. So yun, yung dwarf sag, ayan, <laughs> nalusaw yung ating dwarf sag. At hindi ko alam kung bakit, no. Ang bilis niya lang dyan tapos nalusaw. Pero yung iba okay naman, goods na goods naman. So update ko na lang kayo kung ano mangyayari dyan, kung may malulusaw dyan o lalago yung mga halaman natin dyan. Dito naman tayo sa likod guys. Ito na yung mga huling aquarium natin dito sa bahay. So ito yung pinanggalingan ng mahaba, tsaka yung ating tetra na ano na aquarium, tapos isang saltwater natin. Itong saltwater na to dati may natira ditong ano eh, isda. Isang piraso na lang yun na ano eh, blue velvet damsel. Tapos namatay kanina, hindi ko alam kung bakit. Basta nakita ko na lang siya namatay dyan. Wala naman akong ginagawa sa kanya o wala naman ginagawa sa kanya, no? Bigla namatay na lang. Tapos yun, ito na yung itsura ng likod natin. So nilipat ko nga pala dito yung dalawang outdoor tub natin. Tapos itong Bilog na to, tsaka itong isang to. Diyan ko nilagay muna yung ating mga platy na galing kay Serena Aquatics. Tapos ayun nga no, <laughs> yun yung mga tinanim ko na pinipilit ko pa rin magtanim. Kasi meron ako napatubo doon sa ano eh. Hindi ko napakita sa inyo eh. May mga napatubo ko doon sa harap kanina. Tapos ito yung mga naka-immerse yan. Ang dami ko rin halaman dyan. At hindi ko pa naayos. Tapos yung ipapakita ko, naglagay ako sa inyo ng ano, naglagay ako sa inyo tuloy. <laughs> Naglagay ako dito nung nakaraan ng red balloon platy, isang peraso. Dahil nakita ko bilog na bilog. Yun, paglagay ko dito mga ilang araw yan, nag-drop na siya. Napakarami, mga 20 plus na red balloon platy. So, ang nangyari tuloy, itong tub na to ay magiging tub na ng red balloon platy dahil hindi ko naman maaalis doon yung mga fry. So, <laughs> yun, may text crew dito. Ayan, itong isa naman na tub na to, RDSS yan. So, may mga fry din yung RDSS ko dito. Tapos, dalawang female yan, pero wala tayong male. So, kukuha na lang ako sa farm nun kung gusto ko magparami. So, ito, dito ko nilagay yung ano, yung mga platy natin na imported galing kay ano, kay Serena Aquatics. Pero ililipat ko rin sa harapan yan. Nilipat ko lang yan dyan kasi ano eh, wala pang tubig noong nakaraan yung mga aquarium ko doon. Kasi gagawin kong grow out lang yan ng mga fry kung sakali magkaka-fry sila. Eh, tsaka ako na lang ililipat dyan yung mga fry. So, ayun lang yung update ko guys, no? Sana nag-enjoy kayo. Peace out.